Okay, bye-bye. Uy, gawa ko lang palabok kay Mercy. Sige na, Nay. Ano to, menudo? Yung menudo, Nay. Kapapasok yung ano, menudo po. eighty lang, Nanay. Wala na na po. Okay. Hingi ka na yung sabaw. Ay, tinoki ko lang na labo. Ano pa, Nay?
Tortilla coffee coffee.
eighty lang. Ngayon na sukli. Nakabot ko kay nanay. Oh, mahirap pala makabot. Sorry, sorry po. Okay, sorry. Ah, okay, sorry po. Salamat, Nay. Thank you, Nay. Ay, sa sorry ko pa hindi ko magaling ito. Kukunin natin si Maribel, ano na. Pang mami. Gawin, gawin ko ng one and a half. Pang mami sa kaldereta lang yun eh. Leonard, pakibigay ba kay Mercy? Akala ko pa matutulog. Hindi pa, nagutom pa naman si Hindi na, galing na ako. Nagpalo na ako. Kilo na lang. Tsaka may another package din. So, hindi na natin bawasan yung sabaw ng ito. Ito pala pa siya ito. Kumain na to. Dito. Bigyan para masarap.
Dalawang day ko Kala ko sa'yo mangga ko na kaya hindi ko inabot yung mangga ko. Tignan mo sa ilalim mga bell pepper. Day! Pare, tignan mo yung mga bell pepper ko, kamatis. Tignan mo sa ilalim. Kung may siling haba pa doon para alam ko. Kamatis, wala na yan. Eh, wala pa talaga kamatis. Yung bell pepper mo na lang.
Ikaw na lang magbalik. Bago, sabi ko yung bago, sino ba ito kumuha nun? Dapat na gano'n. Wala, wala, hindi kasi masyado nakita namimigay sa Sabado eh. Ma mahal pa naman itong bangus ka ako, ni Kasaki, oh. Tingnan mo, mahal pa naman yung bangus ka ako ni Kirakel. forty, one fifty, two hundred, three hundred, five, ten. Yan po, ito salamat ng marami. Thank you po, ingat po.
Di ba yung mga ibang lugar, sa mga giniling, tayo papasyal
Hello guys! Good morning! Happy Thursday! So today, Thursday, pagluluto natin ng tanghalian. Ang mga bisita natin. Last day nila ngayon dito sa Cavite City kasi luluwas na sila sa Makati. At doon na sila manggagaling pauwi ng Canada. So, diretso na sila. So ang pagluluto natin sa kanila is magluluto tayo ng miswa. Miswa na may giniling, tapos tortang giniling. Pakain natin sa kanila ngayon soup. Gusto ni Darren yun. Kaya so, samahan niyo na ako guys ha. Huwag kayong magsasawa. Thank you for always watching guys. Samahan niyo na ako. Galing na ako ng palengke. Tapos nag-almusal na rin kami dun. Nag-breakfast na kami mag-asawa. Tapos sabay na malengke na kami. Tapos ito nga. Pero yung asawa ko na ang magluluto muna ng tanghalian. Iaayos ko lang yung lulutuin niya kasi maaga akong papasok sa trabaho. Kailangan maaga akong makapasok sa trabaho dahil may tinatapos akong deadline. Ayan. Siya muna magluluto ngayon for today's video. Ayan. Siya muna paglutuin ko at maaga akong papasok sa barangay. So, ayun guys, uh, yung asawa ko na muna ang nagluluto ngayon para sa tanghalian mamaya. Kasi marami akong gagawin sa barangay guys. Meron kami nire-rush ni secretary na tapusin yung budget para maipasa namin yun sa Monday. Sa Monday or bukas, kailangan namin madala yun sa City Hall para at least sa Monday, maisama yun sa pagbasa ng mga konsehal sa sanggunian. So kaya guys, busy ako ngayong maghapon. Pero ganun pa man, thank you for always watching my simple video. At maraming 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 salamat sa mga nagsusubscribe at nagtitiwala sa mga video ko. Samahan niyo pa rin ako guys ha. Mamaya na lang ulit tayo magkita. Tapusin ko na muna ngayon kasi papasok na ako. Punta na ako ng barangay. Thank you guys. I love you all. Please subscribe.